Darling Albert, anak, Jepoy, kumain na kayo. Oh, anyari sa inyo? Bakit ganyan mga itsura nyo? Eh kasi darling, natalo kami nung pamilya ni paring Kaloy dyan sa nauusong flip-top flip-top ng mga bata ngayon. Visit. Eh baka naman kasi hindi mo kinausap ng ayos. Tsaka sa mga flip-top flip-top na yan, bakit ba naman sasali pa kayo sa mga ganyan? Away bata lang yung mga ganyan eh. Tara nga kay paring Kaloy, samahan niyo ako, kausapin natin na maayos. Maayos ha, mahinahon. Paring Kaloy? Paring Kaloy! Sino yun? Hoy, Marindelia! Napasadya ka, anong meron? Ayun nga paring Kaloy, yung asawa at anak ko, medyo inis nga sa inyo, gawa ng natalo niyo daw sa flip-top flip-top na yan. Ah, oo. Eh, wala naman problema sa akin kung talagang mayayabang kayo. Wala naman problema kung natalo niyo sila sa flip-top na yan. Pero ang sa akin lang naman, eh, away bata yung mga yan. Malalaki na tayo, wag na tayong makisali pa. No, sige paring Kaloy, una na kami. Salamat, sige. Dog ka ng dog! Nakita ko yung tatay mo tinutuli sa ilog, natira itlog!
Ano? Asawa ko yan, darling!
Aba, teka, biglaan to ah. Alam ko trabaho ng tatay mo, tanod. Nakita ko sa ilog, inaanod. Sus, wala yan. Ako si SpongeBob, ikaw si Patrick. Nakita kita kanina tumatay sa plastic. Ano, wala na. Sus, alam ko ulam nyo kagabi pa sis. Hindi, hindi, hindi. Huwag ka na sumaba. Talo ka na, uwi na kami. Ayoko sa Marawi. Madaming kalapati. Nakita ko nanay mo tumatay, nakawaki. Uwi ko kami, Jepoy, anak. Tara na, tara na. Uwi na, talo. Wala ka, bala ka sa buhay nyo. Ha?